Hello mga mare, ante, naglalaro na naman ng mga ganda-gandahan. Uso man yung, yung uso ngayon, di ba? Yung salamin ko, hindi mo lang mapunasan. Tuloy pa din tayo sa ating pa-eme-eme. Picture-picture ako, kunwari blurred na siya. Maglinis na ako mga mare. Ayan na mga mare, gamitan ko yan siya ng wipe. Alam niyo na yun. Nag-iingat lang ako mga mare ko. Pangalawang page ko na to ay hindi. Pangatlo na pala mga mare ko. Subscribe niyo yung aking YouTube channel mga mare ko. Lalagay ko yung link at i-upload ko din to doon. Talaga pag ikaw ang naghahanap buhay, mahirap talaga. So, kailangan multitasking tayo mga mare ko. Mabuhay tayong lahat. Don't forget to follow me. Don't forget to share this video kung natutuwa ka, kung hindi, aw, sana matuwa ka naman ng kahit papano.
Hi. Hi.
Enough na!
Hello. Hi.